Good morning guys! Ayan guys, ang buhay probinsya namin dahil nasa probinsya po kami ngayon guys. Ayan guys. Hindi pa nagpapakita si Haring Araw. Kasi umaambon kasi ngayon dito guys. Ang ganda ng bulaklak guys, no? Kung titignan mo siya sa umaga guys, talagang nakaka... Ito ay tinatawag ito dito na dancing lady. Yan, iwan ko kung anong tawag nito. Yan guys, yung naririnig nyo guys, ano yan guys? Maliit na eroplano. Kasi dito kasi sa probinsya namin, sa Davao de Oro, ang nags-, nag-spray kasi sa mga sagingan dito, dahil ang mga saging dito, ini-export pa sa ibang bansa, dinadala ng China, Japan. Kaya yun, naririnig ninyo. Ang naririnig dito sa umaga guys ay huni ng ibon, tahol ng aso, kaluskos ng mga hayop, yun. Yun ang maririnig nyo. Tingnan nyo guys. Diba? Yan ang lugar namin guys. Maganda siya, diba? Tahimik lang dito. Yan. Yan siya guys. Pupuntahan natin ang ano. Yan, kamuti yan ni Mama. Yan, kalamansi. Yan, dami niyang bunga guys. Dami bunga ng kalamansi. Tingnan niyo. Tingnan niyo guys ah. Daming bato dito guys kasi galing sa quarry. Nadala ni Papa mga bato. Mga galing pa to sa quarry. Yan, ang daming bunga ng kalamansi. Di ba nakikita niyo ang dami niyang bunga? Nilalagay lang niyan guys ay hindi. Hindi yan nilalagay, nilalagyan ng kung ano-ano, kundi ano lang ng niyog, yung sapal baga. O sa Tagalog ay yamas ang tawag niyan sa Mindoro. Ayan siya guys. Ayan siya. Ang dami niyang bunga, di ba? O, di ba? Ang maririnig niyo lang talaga dito. Manok. Ibon. Huni ng ibon guys. Makakarinig ka talaga dito guys. Dahil kahit si Bibi naglalaro sa loob ng bahay guys. Nako!
Tatawa na lang ako bakit siya tawa ng tawa. Eh, wala naman siyang kalaro. Ang mga ibon pala pumapasok na pala sa kwarto. Ang daming ibon dito guys, lalo na paghapon. Kasi madami kasing prutas, kaya dun kasi ang pinupuntahan nila. Daming bato dito guys. Yan. Yan siya guys. Meron kaming meow meow. Meow meow. Meow meow. Say hi. Say hi, meow meow. Anong problema mo? Hindi ka pa kumakain? Ha? Ayan guys, dito muna tayo. Meow meow. Hmm. Hmm. Ayan guys. Diba? Ayan siya guys. Ayan siya. Ito guys, ay gusto, gusto ko talaga to. Gusto, gusto ko talaga to guys. Ang daming bunga ng ano guys, no, sili. Iba ang kulay. Dami ng bunga, diba? Masarap yan ilagay sa paksiw na isda. Masarap siya ilagay. Ayan guys. Diba? Manok. Hmm? Daming manok dun guys. Mga manok ni Bibi yun. Ayun, nandun. Tatakbuhan kasi hindi kasi nakakulong ang manok ni Bibi ng mga malalaki na. Pero yung mga maliliit, kinukulong ko pa dahil hindi pa nila kayang mabuhay sa outside world. Kasi maliit pa kasi sila eh, kaya ano, kinukulong ko pa, pinapakain ko pa ng feeds. Pinapakain ko din ng feeds yung mga ano. Pero marunong na yung maghanap buhay ang mga yan. Paikot-ikot lang yan dito guys. Mekos-mekos. Nagme-mekos-mekos. Ayan siya guys. Ayan siya guys. Oh. Diba? Mm. Diba? Ang dami niya. Yan. Yan yung bulaklak niya guys.
Diba? Tapos yan din siya. Ganda siya, no? Parang siyang plastic, no? Pero hindi siya plastic. Ano siya guys? Kung sa ano mo siya ilagay, talagang sa lupa. Nakalagay kasi siya sa paso eh. Kaya ganyan lang siya, chill lang siya, maliit lang siya. Pero pag sa lupa siya ilagay guys, yung nandun sa dirty kitchen namin, ano siya guys, lalaki siya. Pag nasa lupa siya. Mas malaki pa dyan ang mga dahon. Ayan ang manok ni baby guys, no? Ito naman guys ay maliit siya na bamboo, no? Para siyang bamboo tree na maliit lang siya. Maganda kaya din to. Ayan guys. Ito talaga, ito talaga ang buhay dito sa amin guys. Yan guys. Ah, diba? Mm. Kita nyo. Yan siya guys. Tingnan nyo guys. Ito ang sa amin. Diba? Tingnan nyo. Merong dilaw na bulaklak. Ewan ko kung anong pangalan nito guys. Dilaw na dilaw siya. Dilaw na dilaw siya guys, diba? Dilaw. Meron din doon guys, diba? Iba din klase. Baka gising na si baby guys. Bye bye muna. Thank you for watching guys.